May himala, bukol ni Ate Gay sa leeg lumiit na. Masayang ibinahagi ni Gil Aducal Morales o mas kilalang si Ate Gay sa mundo ng showbiz ang update tungkol sa kanyang sakit na cancer. Kung ating babalikan, ikinalungkot ng maraming fans at ng mga netizens ang balitang na-diagnosed si Ate Gay, limampu't apat na taong gulang, ng stage four cancer dahil nagkaroon ng malaking bukol ang kanyang leeg. Matapos niyang malaman na nagkaroon siya ng stage four cancer, ay halos hindi pa umano agad nag-sink in sa komedyante ang masamang balita na kanyang natanggap matapos sabihin sa kanya ng una nitong doktor na hindi na siya aabot sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Say ni Ate Gay, mahirap ngayon ang lagay ko. May cancer ako, stage four daw. Magtatagal pa ba ang buhay ko? Ang sabi ng doktor, hindi na daw ako aabutin ng dalawang libo dalawampu't anim, kaya ang sakit-sakit sa akin, hindi na rin daw ako pwedeng operahan. Wala raw lunas, masakit para sa akin. Pagbabahagi ng komedyante. Aminado naman si Ate Gay na sumikat siya sa kanyang walang himala skits habang ginagaya nito si superstar Nora Aunor, pero sa panahon raw ngayon ay mas kailangan niya ng isang himala. Halos araw-araw umiiyak ako. Hindi naman ako nagkulang kay Lord although lagi kong sinasabi na walang himala, pero kailangan ko po ng dasal. Kailangan ko po ng lakas at sana po makayanan ko ang araw-araw kong buhay sa ngayon, dagdag ni Ate Gay. Sa naging panayam naman ng komedyante sa YouTube show ng talent manager na si Ogie Diaz, masayang ibinahagi ni Ate Gay na sa kabila ng kanyang karamdaman ay may mga taong mabubuting puso na handang tumulong sa kanya para sa mas mabilis niyang paggaling. May isang tao rin na sinagot na ang kanyang medical treatment at chemotherapy sa isang kilalang ospital. Matapos ang ilang araw na pabalik-balik ni Ate Gay sa ospital, nagbunga na ang panalangin ng mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya, nagkaroon kasi ng malaking improvements ang kanyang bukol sa leeg. October two, ibinahagi ng komedyante sa kanyang social media na lumiit na ang bukol sa kanyang leeg dahil mula sa sampung sentimetro na laki ay naging walong punto limang sentimetro na lang ito. Ani Ate Gay, ang bilis ng pagliit ng bukol in tatlong araw, sampung sentimetro naging walong punto limang sentimetro. Maraming salamat po sa inyong lahat na nanalangin ng aking anggarang paggaling. Patuloy lang po. Panalangin naman ng lahat ay sana ay tuloy-tuloy na ang paggaling na ito ni Ate Gay dahil naniniwala sila na mas marami pa itong mapapasaya.